Arisha, sana sa paglaki natin tayo pa rin magkaibigan. Forever.
Oo naman, JC, hindi ako magbabago. Baka ikaw magbago ka, baka makahanap ka ng ibang kalaro.
Hindi, Arisha, hindi ako magbabago. Gusto mo mag-promise pa tayo sa isa't isa eh. Basta, Arisha, forever na tayo magkaibigan, ah.
Oo, JC, forever na tayo maging kaibigan.
Arisha, laro lang tayo. Ako lang taya. Sige, JC, laro tayo. Habulin mo ako.
Teka lang, JC, napapagod na ako.
Arisha, okay ka lang ba? Gusto mo bike na lang tayo para hindi ka mapagod?
Ah, sige, basta angkas mo ako. Alam mo naman di ako marunong magbike eh.
Sige, Arisha, tara na.
Iya, di ba natin pupuntahan si Arisha?
Ano ka ba, Jaira? Malamang nasa Montevilla na naman yun.
O anong ginagawa niya dun?
Sino pa yung kaibigan natin?
Sino? Si JC? Di ba matagal nang wala yun?
Oo, matagal nang wala yon. Kaso, si Arisha, hindi niya matanggap na wala na si JC. May sumpaan sila na forever silang maging magkaibigan.
Ah, ganun ba, Iya? Sana matanggap na ni Arisha na wala na si JC.
Turuan mo muna ako magbike ha.
Jaira, yun pala si Arisha. Tara, kausapin natin. Arisha!
O iya, Jaira, kayo pala. Bakit?
Arisha, saan ka na naman galing? Lagi ka na naman kasing wala pag pumupunta kami sa inyo.
Ah, doon lang sa Montevilla, nagpaturo lang ako kay JC magbike. Ano kayang problema nila? Ba't kaya sila umalis? Tara na nga, JC.
Sana maabutan natin si Arisha. Kaso baka kasama na naman yung kaibigan natin.
Kaya nga eh, sana maabutan pa natin si Arisha. Tao po!
Arisha? Arisha?
Okay pala mga bata. Akala ko baka sabihin niyo na si Arisha. Kasi sabi niya kaganina, sasabi siya sa mga kaibigan niya. Di ba kayo lang naman ang kaibigan niya?
Ate Michelle, may sasabihin po sana kami tungkol kay Arisha.
O bakit Iya? Ano naman yun?
Ate Michelle, lagi po kasi namin nakikita si Arisha na may kausap kahit wala naman po. Tapos po lagi po siya pumupunta sa Montevilla na wala naman po kasama.
Opo, Ate Michelle. At lagi niya po sinasabi sa amin na si JC daw po ang kasama niya.
Si JC? Di ba yun yung kaibigan yung matagal nang wala na?
Opo, Ate Michelle. Kaso po, hindi niya po matanggap na wala na po talaga yung kaibigan namin.
Opo, Ate Michelle. Sana po makausap niyo po yung kaibigan namin na si Arisha.
Sige mga bata, maraming salamat sa inyo. Ayahan niyo, kakausapin ko si Arisha mamaya.
Sige po, Ate Michelle, dito na po kami.
JC, bukas sabay ulit tayo pasok na.
Oh, sige, basta aga mo na lang, lagi ka na lang kasi late.
Oo, bukas sa agahan ko. Nandito na ako, JC ah.
Sige.
Arisha! Bumaba ka muna nga dito, kakausapin kita.
Wait lang, Nay. Ito na po, pababaan na po. Nay, ano po ba yung sasabihin niyo?
Tara dito, maupo muna tayo.
Sige po.
Arisha, nagpunta yung mga kaibigan mo kahapon dito. Eh bakit hindi ka nila kasama? Sino ba yung kaibigan na sinasabi mo?
Ah, si Iya at si Jaira po. Opo, kaibigan ko din po sila. Pero po, maaga ko pong nakasabay si JC.
Arisha, mahirap man tanggapin, matagal nang wala ang kaibigan mo.
Nay, hindi po totoo yan. Araw-araw ko nga pong kasama si JC eh.
Oo, anak. Alam mong kasama mo siya, pero ayaw mo pa siyang palayain.
Teka lang, JC, napapagod na ako. Ah, sige, basta. Angkas mo ako. Alam mo naman hindi ako marunong magbike eh.
Ah, ganun ba, Arisha? Sige, dito na kami.
Sige. Ano kayang problema nila? Ba't kaya sila umalis? Tara na nga, JC. JC, bukas sabay ulit tayo pasok ah. Oo, bukas sa agahan ko na. JC, dito na ako ah. Nay, di po totoo yan. JC, sabi ko na nga ba, hindi mo ako iniwan eh. Di ba nangako tayo sa isa't isa na hindi tayo mag-iiwanan?
Risha, hindi naman kita iniwan eh. Lagi mo lang ako kasama at lagi mo lang ako nasa tabi.
JC, ba't sabi nila nawala ka na daw? Binalita sa amin na na-aksidente ka daw.
Oo, Risha, wala na ako sa mundo to, pero kasama mo pa rin ako sa puso mo. Sana maging masaya ka pa rin kahit wala na ako. Lagi mo naman ako kasama hanggat suot mo yung bracelet na binigay ko sa'yo.
Arisha, sa'yo lang to. Iingatan mo yan ah.
Bakit naman binibigay mo sa akin to? Sige, JC, ingatan ko to.
Oo, Arisha, ingatan mo yan. Kasi pag suot mo yan, lagi mo akong makasama. Kasi lilipat na kami.
JC, ito ba? JC, huwag kang mag-alala, iingatan ko to. At magiging masaya na rin ako. Sana maging masaya ka na rin kung nasan ka man ngayon. At basta, mag-best friend pa rin tayo forever.
Kaya! Kaya! Hindi, Arisha, hindi ako magbabago. Gusto mo mag-promise pa tayo sa isa't isa eh. Basta, Arisha, forever na tayo magkaibigan ah.
Oo, JC, forever na tayo maging kaibigan.